So good day po mga boss. Uh, magandang araw sa atin lahat. So andito tayo, mag-P P D I tayo ng unit na N P R. So P D I meaning ay uh, pre-delivery inspection. So ano nga ba mga dapat gawin natin kapag nag-P P D I tayo ng mga bagong unit? So ituturo ko sa inyo mga boss. So tara, let's go. So sa pag-P P D I mga boss, uh, ikutan po muna natin yung mga unit na ating i-P P D I uh, para malaman natin kung may gasgas ba. Lalo na yung kanilang mga taillight mga boss, kagaya nito. Tsaka ito, check upin natin yan, baka may crack yan o may tama. Tapos yung kanya sa body mga boss, baka may gasgas. Ah, kung makikita nyo. So ayan ang una natin gagawin, tingnan natin mabuti, baka may gasgas ang salamin. Yung mga pintura. So after natin maikutan yan mga boss, yan, pati yung kanyang headlight mga boss, check upin natin yan. So after natin ikutan mga boss, so tetestingin natin yung mga lightnings niya. Up! So ayan mga boss, so bago natin i-start yung ating makina mga boss, check upin muna natin yung mga all fluids sa engine. So okay. Tapos check natin ang mga hose mga boss, radiator hose, sa turbo, okay. Ito yung kanyang fuel filter, uh, primary. Okay, so ito yung kanyang secondary. Starter, okay naman, mga linya, lights, battery. Okay, mahigpit. Ito yung kanyang uh, coolant reservoir, okay. Power steering. So ayan, kulang mga boss, dadagdagan natin yan mamaya. Air cleaner, okay. Ito mga boss, check upin din natin to. Yung sa linkage niya. Baka mga walang lock. So okay. Propeller. Tapos yung kanyang belt mga boss. Okay. Okay. So ayan mga boss. Check upin lang natin mabuti. Baka may makita tayo dito mga damage. Kasi minsan may nakakalusot kahit galing sa planta. Kaya dapat pini-P D I talaga. Pre-delivery inspection ang mga unit mga boss.
So yan, kapag okay na mga boss, pwede na natin ibaba yan. Tapos pwede na natin start yan mga boss. So kung may natutunan ka at nag-enjoy ka sa video ko mga boss, so pakisubs naman ang aking YouTube channel mga boss. Maraming salamat. God bless sa atin lahat. So mga boss, bago natin i-start ang susi, so check upin muna natin yung ating cambio. Baka kasi naka-primera yan o naka-reverse. So dapat naka-neutral lang yan mga boss. Tapos handbrake. So ayan, pwede na natin start. Start! Ayan, start natin mga boss. So okay, ayan. So sa pag-check ng wiper mga boss, oh, pindutin natin ito. Ayan, check natin ang tubig. Kung nagana, okay. Pabilisan natin. Okay. Nagana ang ating wiper mga boss. Tsaka, yan. Next, ating busina. Okay. Nagana. Ating headlight mga boss. Ayun, kung makikita nyo. Ayan. Okay. Ating hazard. Okay. Hazard. Ah, signal light pala. Signal light. Okay. Nagana. Ang ating hazard. Okay mga boss. Ako may radyo. Pindutin lang natin na long press lang, na, na, lang natin tong mute. So ayan. Bali ito pala mga gantong unit na Isuzu na N P R ay wala tong aircon mga boss. So ayan. Okay yung ating radyo. So ito yung kanyang antena. Ayan. Ayan. So okay. Okay yung kanyang radyo. Nagana. So ito ay mga gantong unit mga boss ay wala nga pala tong aircon. So blower lang. Nakaabang na yan. Depende na lang sa customer kung palalagyan nila ng aircon. So ayan, may blower. Okay. So kanyang kilometer ay fifty-three. Ayan, kung makikita nyo, fifty-three. Wala nang gas. <laughs> Empty na. So ayan mga boss. Tapos testingin natin boss kung smooth ba ang ating shifting ng ating cambio. So apakan lang natin yung clutch. Di na lang natin. Ayan. Testing. So yun, marinig nyo, reverse yun. Primera, segunda, tercera, kwarta, quinta. So yun, okay, goods. Ilaw. Okay mga boss, nagana. Ating salamin. Okay, nagana mga boss. Pati kabila. So ayan. Goods. Patay na natin. Off. Kasi iangat natin yung ulo.